Na.
Ayan, eating time.
Ano ba nagsikap si One Eye?
Kumakain na sila talaga. Malalaki na.
Ano nga ba yung ano?
Aglay, kumakain mga pusa. Nalagyan ko pagkain pusa eh.
Yung isa tapos na kumain. Ayun na. Busog na. Ay, hindi pa pala. Ayan, pumunta. Mm. Mm, di ba?
Hindi ko pa nag-ikot ulit si Jutay.
Ano pa lang sila? Three weeks.
Ayan, tagal ng pagkain ko ah.
Pero kumakain na. Saan ka na pupunta? Are you done? In English? <laughs> Diba, kumakain na sila ng kanin. Mamaya malinisan ang mga paa kasi nag-aano-ano na.
Alas diyes na eh. Ay pa magsikilos.
Alas diyes na, hugasan pa ngayon. Ano, ano oras hugasan? Alas dose? Pag makatulog, bukas. Tapos papasok, iiwanan na naman. May style nyo. Luma na yan.
Ah, Polog! Dali di, dito, dali! Halika dito. Mm, sige, pag inano ka dyan ni Mingming. Tingnan mo si One Eye, oh. <laughs> Sis.
Nagsikap na.
Sikap na si One Eye. Kawawa naman. Ayan. Yung brown na isa. Naglalakad na. Ayan, umiinom na ng water. Chuchay! Agawan mo na naman yung mga pusa. Ah, pap, mahulog ikaw, mahulog ikaw. Mahutay ka.
Ay, English ba na kanta?
seventies daw. Mm. Dito, dali. Halika dito, dito. Inom ikaw. Dito, dali. Mm, ah, inom ikaw. Mm, inom. Dali. Yan. Ikaw dito, dali. Dito, inom para mabusog. Mm, inom ikaw water. Inom water na. Wawa naman si One Eye, oh. Inom muna water. Hindi ka pa nakaginom ng water eh. Dali na, inom muna. Inom, inom, inom. Buti pa si, ano, Chuchay is the second. Inom pa ng water. Inom ikaw water, inom, inom. Para mabusog. Mm. Inom water. Ayun yung uminom ng water. Dali na, inom na. Buti pa si Brownie.
Yung walang bahay.
Alin?
Yung walang bahay. Nalagyan niya kaya yun? Nakompleto na ba ni system yung may bahay doon?
Chuchay na, pagkaano mo talaga kahit kailan.
Tulong sa pansin yan.
Mm.
Ako, Chuchay, kumain ka na naman dyan. Bango, Chuchay.
Lagi ko papansin yung aso na yan eh.
Bango.
Doon ka na nakatatay sa loob na!
Nakaka... Nakakatuwa ka talaga, Chuchay.
Magteteng ka!
One ay, hindi naman pagkain yan. Lalagyan na ng pagkain. Drink na water.
Diba, tama ka nakakatila, B.
Bilis na naman yung ikot na.
Drink water. Drink. Drink water na. Drink water. Para mabusog. Mm.
Magtabukan mo hugasin dyan. Doon, doon. Doon basahin yan. Hindi ko kayong amoy ng tae.
Chuchay, di pa tumae.
Totoo kasi makinig ko ano mga sinasabi ng teacher. Parang hindi yung nag... Ay, nako. Saan dito?
Yun na yun.
Sige, sige. Diyan ka. Ano yung kanimingming?
Tama ka na sa gila. Ikaw, sasampalin kita.
Sumama pa talaga sa pera. May sala mo.
Ay, hindi. Magpapatugtog pala talaga ng ano, nineteen seventies na O P M. Then, bivideohan mo. Wala na mga oldies dito. Di tatay, kami lang ng tatay mo. Take video clips, ano, kami tatlo on the reaction upon hearing the songs and ask for comments what
Ta.
Sa ano ka magpatugtog na lang sa T V?
their common responses. T V na nga lang.
Nasa sala.
Music has the power to trigger nostalgia as the elderly about the things they are reminded of when listening to seventies music. How does it help them remember old memories?
Bakit? Ha? Ano? Ano problem mo?
What specific events do they recall upon hearing their these songs?
Ha?
Remember, we would never have the kind of songs we love today if not for the past developments that Philippine music went through.
Hmm, busog na si One Eye.
Ito lang activity one lang.
Hmm.
Hindi na kasama tong ano.
Hindi.
Mm. Sa ilalim na.
Hindi kasama tong mga kanta ng eighties. Tapos kung sino mga artist din. Stream these songs online and describe their melodies. High and low pitches, wide or narrow range, ascending or descending direction, or happy or sad feelings.
Diba? Marunong na silang kumain.
Hindi to kasama na ha.
Hindi yan kasama.
Papatugtog doon. Tapos,
Chuchay kasi ito mga mabait na
sabi mo na kay papa mo, tanggalin niya yung tayo doon.
mabait na aso.
Utos lang yun.
Itaktak ha, hindi kung saan saan lang tinataktak ha. Itaktak sa loob ng plastic.
Itak-tak mo. Itak-tak mo.
Uy, i- i-seal mo dong, baka magkalat-kalat yung paghagis mo.
Itak.
Tali mo yung plastic.
Mag, ah, ilalagyan ko pa ng bato.
Hindi kaya nga, itali mo.
Ayan, handa na silang kumain.
Tabi-tabi ka dyan.
Wow!
Ay, ay, ay.
Tabi-tabi po.
Ano ng sabon doon yung ano, yung tae ng chuchay.
Ayan. Ay, ito hindi pa tapos.
Kahit yung dishwashing, buhusan ng dishwashing doon, tas mapan.
Dali at uh, magano ako dito at for sure. Yun na, iniwan na nila. Done na sila.
Portion langgam.
Yeah. Yung si One Eye, oh.
Nabusog yan.
Mm-mm.
Talagang ginudgod niya ng gusto yung ano niya dyan. Ano naman yung parang naman di mapakali. Alam mo, kinakayod yung mga puwet.
May ano? <laughs> May ano yan, ano? May langgam? Ha?
Ginaganyan-ganyan niya yung puwet niya, oh.
May langgam? Ano? Yan, yung ina na walang alam, kundi tumae sa loob ng bahay. Anuhan?
Hindi na pinapadede yung mga anak ko.
One Eye.
Lagyan na ng sabon.
Chuchu!
Ilagyan mo ng sabon, cake.
Ayan si One Eye.
Yun na ni Brian.
Okay, done na silang kumain.
Binigay ko lang sa kanya.
Nawala na, nag-isa-isa na. Ayan.
<laughs>
Tumatakbo na to isa, oh.
Nagiging hyper na naman.
Hyper na.
Ito. Siya yung mas, mas.